Yo, what's up mga ka-YouTube? So ngayon ay nakuha na natin yung ATM natin. Ayun po. So, nung nakaraan, nung July 24, hindi tayo nakapunta dito kasi medyo malakas yung baha. So hanggang ano, lampas tuhod, siguro abot na hanggang hita. So ngayon ay nakuha na natin yung ating ATM. So kagaling na natin doon sa may pinagmedikalan natin, ito po yung building na yun. So hindi na tayo nakapagkuha ng video, no? Dumiretso na tayo dito para makuha natin yung ATM natin para mayroon tayong panggastos. Kasi may laman na to eh. Bali nung 18 pa ay may sahod na kami. Tapos yung date natin ngayon ay 29, no? July 29. So medyo matagal na. Tapos eh, sasahod na naman tayo ulit. So naipon yung sahod natin dito. Buti mayroon tayong financer kaya nakasurvive pa rin tayo sa ano, sa pang-araw-araw natin na gastusin. Halimbawa na lang yung sa pagkain natin, yung sa pagkain, ganon. Tapos eh, sa gas naman ay magpapagas pa tayo. Bali mag 1 month na yung pinufull tank natin kasi malapit na naman tayo, hindi na ubos kaagad yung gas natin. So ngayon ay babatse na tayo. Dami yung mga sasakyan ngayon, no? Dami, oh. Yan, oh. Parang makakaranas tayo ng traffic ngayon. So dito tayo dadaan sa area na to kasi bawal mag-counterflow, baka mahuli pa tayo. So dito tayo nagpaparada ng ating motor. Ayun, oh, yung motor natin. Diyan tayo nagpaparada. Yan. So babatse na tayo guys. Pupunta tayo ngayon sa may Makati City Hall para makakuha tayo ng medical certificate. Kasi yun na lang kulang natin. Kung may time pa, ay pupunta tayo sa SSS. Marami tayong lakad ngayon. Bali, nag-request na tayo ng day off para may lakad tong ating ATM kasi hindi na tayo nakasahod saka yung ano natin, mall pass. No, kailangan natin yun sa trabaho natin kasi nanapan na tayo. Bali, nag-duty tayo doon na wala pa tayong ganun. So, babatse na tayo guys, no? Mamaya, i-update ko kayo kung ano mangyayari sa pagkuha natin ng medical certificate doon sa may Makati City Hall. So ngayon mga ka-YouTube, ay andito na tayo ngayon sa may gilid ng Isetann at kagaling lang natin doon sa may malapit sa may Raon at hindi tayo nakapagpapatahi doon ng ating ano, ipapatahi ng mga ano, yung mga butas ng ating pantalon, yung mga uniforme natin. At ina-advise nila na pumunta tayo doon sa may ilalim ng underpass dito sa may gilid ng Isetann. Kaya andito tayo ngayon.
So, pagpapagawa muna natin to dahil para snappy tayo tingnan. So yan, pababa na tayo mga ka-YouTube dito sa may hagdanan ng underpass dito sa may Quiapo. So ayan. Pababa na po tayo. So dito sa may underpass, dito yung mga patayan. Patayan sa daanan na ng mga tao. Malawak kasi dito eh. Ayan oh, lawak oh. So hindi tayo makapagkuha ng video dito kasi magano muna tayo, magtanong-tanong muna tayo dito kung saan natin pwedeng ipagawa yung ating uniforme na pantaas saka pambaba. So dyan tayo nagpatahi ng ating pantaas na papalitan ng zipper, saka yung pantalon natin na mga butas yun sa mga ilalim, saka sa may gilid. Diyan po sa loob, loob na yan. Ayan. So ngayon na habang nag-aantay tayo na matapos yung pinatahi natin, ay pupunta muna tayo dito sa may loob ng Isetann para makapag change pin saka makapag-withdraw na rin kasi baka kukulangin yung budget natin pambayad dun sa pinatahi natin na uniforme na pantaas saka pangbaba. So pumunta muna tayo dito sa may loob ng Isetann. So malapit lang to, no? Sana mayroong PNB dito para makapag-change pin tayo. So dito yung pasukan ng Isetann. Under renovation din siya, kaya may makikita kayo dito sa may entrance nila ng mga scaffolding. So mabubungaran natin dito yung Starbucks. Okay, tapos Guardia. Ayan. So yung mga paborito pala natin ng mga damit dito yun sa may Yes Shop. Mas mura yata dito kumpara doon sa may Cartimar eh. So yan guys, nakapag-withdraw na tayo ng pera. Ito po yung na-withdraw natin dito sa may PNB. Sa tapat lang siya ng Quinta Market. Ayun yung Quinta Market oh. Tapos ito naman yung PNB. Ang layo ng nilakad natin. Ngayon at pabalik na tayo doon sa may malapit sa may Isetann, doon sa may underpass. So doon tayo pupunta. Ang layo ng nilakad natin. Isa lang pala yung bangko dito sa may Quiapo, dito sa may malapit sa may Quinta Wet Market.
Grabe. Pasubo tayo, ano. So ngayon ay pabalik na tayo. Medyo malayo-layo to ha, kasi hindi tayo nagmotor dahil kaparada yung motor natin. Okay. Wala lang tayo budget dito, kaya nag-withdraw muna tayo. Pero dapat sana sa Quiapo na tayo dapat sana sa Makati na tayo nag-withdraw, pero wala tayong budget dito eh. 200 na lang yung pera natin, kaya kailangan natin ng mag ano, asikasuhin yung change pin at saka makapag-withdraw na rin tayo ng ating sahod. So, sumahod na tayo guys, ano? Tagal. Ang tagal bago nakasahod. Buti na pinag-day off tayo ni Madam Lusong. So yung nilalakaran natin ay malapit na tayo sa may Quiapo Church. Kasi yung pinunta natin sa may Kintawit Market. So ngayon ay papunta tayo sa may Isetann. Sen mga kamarix, yan yung Quiapo Church, yun yung dinadayo ng mga tao. Sabi nila ay mapaghimalang simbahan para sa mga Katoliko. So sa may likod naman yan, dyan banda, yung building na yan. Dyan naman yung paayusan ng mga cellphone. May magpaayos ka ng mga sirang cellphone dyan sa may second floor. Dyan rin kayo makabilan ng mga LCD. So dito naman yung Mercury Drug. Yan, yung mataas na yan. Okay. So ngayon ay maglalakad na tayo papuntang Isetann doon sa may underpass para makuha na natin yung ating pinatahi ng mga uniforme, yung pataas saka pang ibaba. Tapos babati na tayo. So yan mga ka-YouTube, ay nakuha ko na yung pinatahi kong uniforme na pang-itaas at saka pang-ibaba. So nagbayad lang tayo ng 250, yun yung siningil sa nagtatahi ng ating uniforme. So ngayon ay papunta na tayo doon sa may ating motor, tapos pupunta tayo sa Makati City Hall para makakuha ng medical certificate at saka mayor's permit. So kung may time pa ay pupunta tayo sa SSS at saka pupunta tayo kay Idol Raffy. <laughs> So ang dami nating lakad ngayon, parang hindi natin di off. Pero kaya yan. Kakayanin. Okay?
Quarter to 2 PM ay nandito na tayo sa may Makati City Hall at nandun tayo ng parada sa kabila. Hindi natin nakuha na ng video kasi may nagpa-music doon, baka ma-copyright music tayo. At pupunta tayo dito sa may building na to. Ayan yun. Yan o, yung building na yan. Diyan raw tayo kukuha ng mayor's permit. So dalawa yung kailangan natin dito, medical certificate sa mayor's permit. So meron na tayong ano dito, x-ray, nandiyan sa loob ng helmet natin. Kung kailangan ng picture ay may picture rin naman tayo. So ngayon ay papasok na tayo sa loob. So ayan yung building oh. Makati City Hall. Yan. So tatawid tayo dito, guys. Tatawid tayo dito. Yan. So nainom na tubig si Mingming oh. Ha? Tapos dyan tayo papasok sa loob. Yo, what's up mga ka-YouTube? So ngayon ay katatapos lang natin na manggaling dyan sa may Makati City Hall at nakapagbayad tayo ng worth 200 at sa oras lang na 1 hour and 20 minutes ay natapos tayo sa ating pagkuha ng ating medical certificate at saka pagkuha ng mayor's permit. Ngayon ay pupunta na tayo sa parking area. At nakalimutan ko na kung yung saan ako dumaan kanina, no? So parang dito yon. Tapos pupunta tayo doon sa may kabilang building. Sa tapat lang siya, parang lumang ano to eh, lumang City Hall. Diyan tayo pumunta para kumuha ng medical certificate at saka mayor's permit. So saglit lang, no? 1 hour and 20 minutes, natapos na. Kasi yung napagtanungan natin na nagmamagaling, sinabi niya na hindi raw makukuha ng isang araw at maaaring abot pa raw ito ng isang linggo. Tapos magbabayad na ng 1,000 plus. Wala naman tayong problema sa pagbabayad kasi may pera na tayo eh. Tapos eh, hindi naman umabot ng 1,000 plus. Bali, ang babayaran lang natin ay 200. 200 lang binayad natin. 150 sa online tapos 50 naman yung binayaran natin ng cash. So, yun, kumpleto na. Meron na tayong medical certificate saka mayor's permit. So, ngayon ay pupunta na tayo dito sa ating paradahan ng motor. So, dito yun oh. Dito tayo nagparada ng ating motor.
Okay. Ayan, oh. Oh, yan ang nagtatago yung motor natin. So, dito lang to sa may Makati. Mas mabilis yung pag-process dito, ano? Magaling.
Many tic tacs later.
I-ano mo lang, saktong 700 abot? 700? Di abot? 50. Sige, 50 na lang. Sige, 650. Kasi nagpagas na rin ako kanina ng 100, oh. Ayan, puno na. So yun guys, katatapos na natin mag full tank ng ating motor. Bale nagbayad tayo ng 650. So nagpagas tayo kanina ng 100 para hindi tayo maubusan ng gas habang pumunta tayo doon sa may Recto. So bale 750 yung napa-ano natin ngayon, napa-fuel. So kung naalala nyo ay nagpagas tayo nung nakaraan ng ano, ng July 4. So ano, July 3 pala nagpagas tayo, kaya halos isang buwan bago naubos yung gas natin, ano, kasi 12 liters yung kasya sa motor natin. So ngayon guys ay dito na natin tatapusin ang ating video. Thanks for watching. Bye bye. Yoo!